Kawawa naman ang bata. Pagkasilang pa lang ay kinasusuklaman na ng hari ng mga demonyo. Ang habang buhay niya ay nabawasan at naging isang taon na lamang. Tapos ay nagkasakit pa siya nang siya ay isang taong gulang pa lamang. Pagkatapos malaman ito, nais ng reyna na maging lihim ito, palitan ang habang buhay ng bata at gawing walumpung taon. Pero nagkamali at naging labing-walo anyos. Ngayon si K Y Trongkang ay naging isang labing-siyete anyos na binatilyo. Ngunit natuklasan ng hari ng mga demonyo na buhay pa siya. Nagdududa ang hari ng mga demonyo. Kaya naman agad niyang tiningnan ang aklat ng buhay at kamatayan. At natuklasan niyang binago na ang edad niya sa aklat. Ang mga taong makakabasa lamang ng aklat ng buhay at kamatayan ay ang hari ng mga demonyo at ang hukom. Ikinagulat ito ng hari ng mga demonyo. Lihim na binago ng hukom ang haba ng buhay ni Chi Chongkang. Ngunit sinabi ng hukom na kahit kumain pa siya ng apdo ng oso, hindi niya gagawin, kahit bayaran pa siya, ang pagmamanipula sa libro ng buhay at kamatayan. Ngunit ngayon, ayaw nang hawakan ng hari ng mga demonyo ang bagay na ito, dahil malapit nang maging labing walo si Chi Chongkang. Sa gabing puno ang buwan at siya ay magiging labing walo na taong gulang. Iniutos niya sa hukom na maghanda para sa kanya, at dalhin ang kanyang kaluluwa sa impyerno. Ngunit dahil sa mga aral na natutunan mula sa nakaraan, ngayong pagkakataon, ang hari ng mga demonyo ay hindi na nagtitiwala sa hukom na kumilos ng mag-isa. Inutusan niya si Tio Siang na sumama sa hukom sa impyerno upang kunin ang kaluluwa ni Chi Jongkang. At mabilis na dumating ang ikalabinlima ng Agosto, sina Tio Siang at ang hukom ay pumunta sa impyerno, handa nang kunin ang buhay ni Chi Jongkang. Sa oras na ito, nagmamadali si K Y Trongkang pauwi sa bahay. Nagutos ang hukom sa mga mensahero ng Diyos na magtapon ng malalaking bato kay K Y Trongkang mula sa tuktok ng bundok. Bago makapagsalita si K Y Trongkang, tinamaan siya ng mga bato at nahulog sa lupa, nawala ng malay. Sa oras na ito ng pangangailangan, dumating ang mga Diyos ng lobo at ang mga anghel ng digmaan kasama ang mga general at sundalo. Hindi lamang nila nailigtas si K Y Trongkang. Dinala pa nila ang utos mula sa langit, at nalaman na si K Y Trongkang ay pauwi sa bahay. Nakita niya ang isang buntis na babaeng gustong magpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon sa ilog. Mabilis na tumakbo si K Y Trongkang patungo sa ilog upang pigilan ang buntis na babae. Ang babaeng iyon ay puno ng sama ng loob, dahil ang kanyang asawa ay ikinulong ng gobyerno dahil sa hindi sinasadyang pagkakasala. Kailangan lang nila ng malaking halaga ng pera para mapakawalan ng kanyang asawa. Wala nang ibang pagpipilian ng buntis na babae. Ang tanging baboy na lang nila ang natitira na pwedeng ipagbili para makalakom ng pera para sa pagliligtas. Kumuha siya ng pera at nagmadaling humabol. Ang grupo ng mga lumikas ay naisirain ng asawa. Hindi akalain na nang makahabol siya, may sumunod sa likod. Biglang may isang lalaking lumitaw at kinuha ang perang pangkaligtasan mula sa kamay niya. Ang lalaking ito ay walang iba kundi isang sugarol na nawawala at dumating malapit sa bahay ng balo. Narinig na marami siyang pera ngayon.
Kaya't pumasok sa isip niya ang masamang balak. Ninakawan ng buntis na babae ng lahat ng pera niya. Habang buntis ay hinabol niya ang walang hiyang lalaki. Narinig ng kanyang asawang nakakulong ang sigaw ng kanyang asawa. Nang makita niya ang kanyang asawang inaapi, hindi niya alam kung saan niya nakuha ang lakas. Nakatakas siya sa tali at tumakbo papunta sa kanyang asawa. Sinugod ng mag-asawa ang walang hiyang lalaki mula sa magkabilang panig. Nagsuntukan ng dalawa. Nanggahulog ang pilak sa lupa habang nag-aaway. Galit na galit si Afang kaya ginamit niya kaagad ang kadena sa kanyang kamay. Itinali sa leeg ng magnanakaw. Pumiglas ito para makawala. Di inaasahan na pareho silang nadulas pababa ng bundok. At ang kadena sa kamay ni Afang ay lumuwag. Nahigpitan ng pagkakatali sa leeg ng magnanakaw. Kaya hindi na ito makahinga at namatay. Bilang karagdagan, si Afang ay nahatulang magdagdag pa ng limampung taon sa kanyang sentensya dahil sa kasong pagpatay. Ang haligi ng pamilya ay wala na. Ang buntis ay nawala na ng pag-asa na mabuhay. Kaya't pinili niyang magpakamatay sa pamamagitan ng paglubog sa ilog. Nagkataon namang dumaan si K Y Trongkang at tinulungan siya. Pinakiusapan ni K Y Trongkang ang babae na isipin ng bata sa kanyang sinapupunan. Ang bata ay malakas at buo pa. Pagkatapos ay ginamit niya ang lahat ng kanyang pera para sa babaeng ulila na kailangan ng puhunan para sa negosyo, para sa sarili at sa anak niya. Lubos ang pasasalamat ng babaeng ulila sa kabutihan ni K Y Trongkang. Salamat, ikaw ay isang mabuting tao. Ang kabutihang ginawa mo sa akin ngayon, hindi ko kayang bayaran. Mananalangin ako sa mga Diyos sa langit na pagpalain ka. At tama nga dahil sa mabuting gawa ni K Y Trongkang. Binago ang kanyang kapalaran sa edad na labing walo dahil sa panalangin ng isang buntis na babae na nagpakilos kay Tin Hang. Inutusan ng langit na si N H I Lang upang iligtas si K Y Trongkang. Nang makita ni Chu Hang na may naglakas loob na hadlangan ang plano ng Demon King, naging bato at lumipad patungo kay N H I Lang T H N. Nagpadala si N H I Lang T H N ng mga celestial na sundalo at general upang labanan ang batong nilalang. Ngunit ang kalamangan ng taas ng batong nilalang ay nawala. Napagtagumpayan nila sila gamit ang ilang mabilis na galaw ng kanyang mga paa. Ginamit ni N H I Lang T H N ang kanyang langit na mata upang atakihin ang bato. Ang bato ay nabasag sa maliliit na pira-piraso. Nang makita ito ni Chu Hang, nagalit siya at ipinakita ito sa hukom. Nang matuklasan ni N H I Lang T H N ang pangalan, walang kahulugan. Kung mamatay si K Y Trongkang o hindi, hindi kayang pigilan ng sinuman. Si Tin Vuong ang may hawak ng kapangyarihan. Ano ang magiging sandigan mo? Ito ay tiyak na impormasyon. At totoo. Nakatanggap kami ng utos mula sa emperador. May utos si N G O C Hang. Ngayon ay may dakilang tao si K Y Trongkang na tumulong sa mga buntis sa T R Enda. Nagtipon ng kabutihang loob at nagligtas ng buhay. Kaya't siya ay pinarangalan at pinagtibay ang buhay ng sampung taon. Iniutos ng D-God, walang pagtatangka, umalis.